Upang kanyang pagpalain ang banal na pulong natin.
Blessed Sabbath day. Welcome, welcome, ever welcome, blessed Sabbath day. Keep the Sabbath holy and worship Him today. Who said to His disciples, I am the living way. And if we meekly follow our Savior here below, He'll give us of the fountain whose streams eternal flow. Welcome, welcome, ever welcome, blessed Sabbath day. Welcome, welcome, ever welcome, blessed Sabbath day. Day of sacred pleasure, its golden hours well spent. In thankful hymns to Jesus, the children's dearest friend. Oh, gentle loving Savior, how good and kind thou art. How precious is thy promise to dwell in every heart. Welcome, welcome, ever welcome, blessed Sabbath day. Welcome, welcome, ever welcome, blessed Sabbath day.
Mananatili po tayo sa ating pagkakatayo. Tayo po'y babasa ng Salmos sa mga awit 27 mula po 1 hanggang 14. Pangungunahan po tayo ng ating matanda, kapatid na Basilisa Mateo. Papangalawahan po tayo ng ating kalihim, kapatid na Malu Jimenez. At ito po ay susundan ng kapulungan. Awit 27.
Ang Panginoon ay aking liwanag at aking kaligtasan, kanino ako matatakot? Ang Panginoon ay katibayan ng aking buhay, kanino ako masisindak?
Nang dumating sa akin ang mga manggagawa ng kasamaan upang kanin ang aking laman,
Nang dumating sa akin ang manggagawa ng kasamaan upang kanin ang aking laman,
ang aking mga kaaway at aking mga kaalit, sila'y nangatisod at nangarapa.
Ang aking mga kaaway, ang aking mga kaalit ay nangatisod at nangarapa. Bagaman ang isang hukbo ay humantong laban sa akin, hindi matatakot ang aking puso. Bagaman magbangon ang pagdidigma laban sa akin, gayon may titiwala rin ako.
Isang bagay ang hiningi ko sa Panginoon na aking hahanapin,
Isang bagay ang hiningi ko sa Panginoon na aking hahanapin,
na ako'y makatahan sa bahay ng Panginoon lahat ng mga kaarawan ng aking buhay,
nang ako'y makatahan sa bahay ng Panginoon lahat ng mga kaarawan ng aking buhay,
upang malasin ang kagandahan ng Panginoon
upang malasin ang kagandahan ng Panginoon
at mag-usisa sa kanyang templo.
at mag-usisa sa kanyang templo. Sapagkat sa kaarawan ng kabagabagan ay iniingatan ako sa lihim ng kanyang pulandong. Sa kublihan ng kanyang tabernakulo ay ikukubli niya ako. Kanyang itataas ako sa ibabaw ng isang malaking bato.
At ngayo'y matataas ang aking ulo sa aking mga kaaway sa palibot ko.
At ngayon matataas ang aking ulo sa aking mga kaaway sa palibot ko.
At ako'y maghahandog sa kanyang tabernakulo ng mga hain ng kagalakan.
At ako'y maghahandog sa kanyang tabernakulo ng mga hain ng kagalakan.
Ako'y aawit. Oo, ako'y aawit ng mga pagpuri sa Panginoon.
Oo, ako'y aawit ng mga pagpuri sa Panginoon. Dinggin mo, O Panginoon, pagka ako'y sumisigaw ng aking tinig. Maawa ka rin sa akin at sagutin mo ako.
Nang iyong sabihin, hanapin ninyo ang aking mukha, ang aking puso ay nagsabi sa iyo.
Nang iyong sabihin, hanapin ninyo ang aking mukha,
Aking puso ay nagsabi sa iyo.
Ang iyong mukha, Panginoon, ay hahanapin ko.
Ang iyong mukha, Panginoon, ay hahanapin ko. Huwag mong ikubli ang iyong mukha sa akin. Huwag mong ihiwalay ang iyong lingkod ng dahil sa galit. Ikaw ay naging aking saklolo. Huwag mo Akong itakwil o pabayaan man, O Diyos ng aking kaligtasan.
Bagaman pabayaan ako ng aking ama at ng aking ina,
Bagaman pabayaan ako ng aking ama at ng aking ina,
gayon may dadamputin ako ng Panginoon.
gayon may dadamputin ako ng Panginoon. Ituro mo sa akin ang iyong daan, O Panginoon, at patnubayan mo ako sa patag na landas dahil sa aking mga kaaway.
Huwag mo akong ibigay sa kalooban ng aking mga kaaway,
Huwag mo akong ibigay sa kalooban ng aking mga kaaway,
sapagkat mga sinungaling na saksi ay nagsibangon laban sa akin,
sapagkat mga sinungaling na saksi ay nagsibangon laban sa akin,
at ang nagsisihinga ng kabagsikan.
At ang nagsisihinga ng kabagsikan. Ako sana'y nanlulupaypay kung hindi ko pinaniwalaang makita ang kabutihan ng Panginoon sa lupain ng may buhay.
Magantay ka sa Panginoon.
Magantay ka sa Panginoon.
Ikaw ay magpakalakas at magdalang tapang ang iyong puso.
Ikaw ay magpakalakas at magdalang tapang ang iyong puso.
Oo, umasa ka sa Panginoon.
Oo, umasa ka sa Panginoon.
Isusunod po natin ang pagluhod. Tayo po'y mananalangin. Pangungunahan po tayo ng ating matanda, kapatid na Basilisa Mateo. Susunod po natin ang panata ng mananampalataya. Tayo po'y pangungunahan ng ating pong kapatid na Solita Official. Kapatid na Sol.
Panata ng mananampalataya.
Panatang mananampalataya.
Tinubos tayo ni Kristo sa pamamagitan ng kanyang kamatayan at sa gayo'y pinatawad na ang ating mga kasalanan. Hindi niya nais na ang sino man ay mapahamak, kung kaya't ang kanyang buhay ay inialay niya para sa lahat. Bilang ganti, sisikapin kong mamuhay sa katwiran, sa kabanalan, pananalig at pag-ibig. Tataglayin ko ang pagkatakot sa Diyos at buong mapagkumbabang susundin ang kanyang mga utos. Ang gawang masama ay iiwasan sa tuwina at magsasanay sa ugaling matuwid at maganda. Ang mithiing mapayapa at mabuting pakisama sa aking puso't diwa ay tuntuning mangunguna, at habang ako ay nasa daigdig, mamumuhay ako sa pananalig sa anak ng Diyos na sa akin ay umibig at ibinigay ang kanyang buhay para sa akin.
Magdanas man ako ng paghihirap, kapighatian, pag-uusig, gutom, kahubaran, panganib o tabak, hindi ito magiging dahilan upang ako ay mahiwalay sa pag-ibig ng Diyos na kay Kristo Jesus. Ang lahat ng ito ay magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo. Purihin ang Panginoon.